Ito na po yung ginawa kong paitlogan ng aking mga African birds at saka yung aking parakeet. So ayan na yung ginawa ko. Ayan. Ganda, no? Matibay ito. Ayan. Matibay yung pagkagawa. So yan ang ano nila, matapos na, malapit na ito matapos. So ito na yung pantakip. Ayan. Ayan na, takip niya. Yan. So ready na yan. Ito yung mga gamit ko. Yan. Overtime. So, pag binuksan dito, lalagyan pa natin ito ng mga kanya-kanyang bukasan dito para makita natin kung nangingitlog na ba yung mga ibon. So ito na yung ano, ng bukasan. Ayan. Ayan. Ganda. Yun na yung mga ano ko, kulungan ng mga lovebirds ko sa African.